Real talk.
Kaya masasabi ko po, ang Katoliko ang tunay na daan at tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan niyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan.
Real talk.
Kaya masasabi ko po, ang Katoliko ang tunay na daan at tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan niyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan. Ako po ay dating Protestante since birth. Ako po ay Seventh-day Adventist. Ako po ay dating Protestante since birth. Ako po ay Seventh-day Adventist. Buo ko pong pamilya ay Protestante po kami. Dahil nais po naming makita ang katotohanan at kung saan po ang tunay na kaligtasan. Ang sabi po ng aming pastor sa Sabadista, narito ang tunay na kaligtasan. Ngayon, ang nanay ko po, na-challenge po, sabi niya, nasaan ba ang tunay na kaligtasan? Naririto nga ba sa aming sinasamahan na simbahan namin, ang Sabadista? Para po makita po namin, lumabas po kami sa aming simbahan na Sabadista. Hinanap po namin kung saan po yung tunay na kaligtasan, ang tunay na daan. Lumabas po kami, nagpunta po kami sa Iglesia ni Cristo. Siya nga pala po, bago ang lahat, magpapakilala nga pala po ako, no? Ako po si Sister Josephine Reyes from the Annunciation, Sister po. Sa kakahanap po namin, tunay nga na pag kayo ay kumatok, kayo pagbubuksan. Kapag hinanap po ninyo at inyong matatagpuan, ganun po ang nangyari sa amin. So, hinanap po namin ang tunay na daan, pumasok po kami sa Jehovah Witness. Nakakasama po namin sila sa mga Bible study at sa Sabadista po talagang since birth hanggang sa nagkaisip po kami, meron po kaming Bible study. Tapos, pumasok din po kami sa Iglesia ni Cristo, sa Born Again, sa Baptist. Kumbaga lahat po, talagang inalam po namin ang aral kung nasaan nga ba ang tunay na kaligtasan. Ito pong Katoliko, ito po yung pinaka huli po namin na pinag-aralan. Ang hirap pong tanggapin ang salita ng Diyos, ang pananampalatayang Katoliko, sapagkat lahat po na pinasukan po namin, iisa lang po ang paniniwala namin. Marami po kami against sa pare, sa mga rebulto, sa pagdarasal. Lahat po yun, napakahirap tanggapin para sa amin. Pero napakabuti ng Diyos sapagkat gumawa siya ng paraan kung papaano kami magkakaroon ng liwanag at mabuksan ang aming isipan at kung paano tatanggapin ang kanyang salita. Sa pamamagitan po ng mga ating kaparian ay unti-unti pong nabuksan ang aming isipan. Sa pamamagitan po ni Father Archie Giriba, ni Father Sonny Ramirez at ni Father Francis Gustillo, sa kanilang mga salita ay unti-unti po kaming natuto. At nagpadala din po siya ng mga preachers na Catholic Preachers Group upang matugunan ang lahat po ng aming mga katanungan. So nagkaroon po sa amin, sa bahay po namin ng Bible study na apologetic, doon po kami natuto. Kaya ngayon po kami, buong pamilya ay naging tagapagtanggol ng pananampalatayang Katoliko.
At isa pa po, napakalaking bagay po sa akin ang El Shaddai Prayer Partner. Alam niyo po ba, 1986, nung nagsimula po ako na makinig, makinig pa lang po yun ha, sa mga awitin ng El Shaddai ng mga choir. Doon napalambot ang puso ko kasi ako po yung tao, palagi lang nasa bahay, nag-iisa, wala akong pakialam. Pero ang pamilya ko, lagi sila nakikinig kay Brother Mike. Tuwang-tuwa sila. Ako naman, nawili ako sa pakikinig ng mga awitin. Doon ako hinipo ng ating Panginoon. Hanggang sa unti-unti, nararamdaman ko kung unti-unti na ako pumapasok sa El Shaddai, nakikinig kay Brother Mike. At hindi lang po yun, natuto rin po ako katulad ninyo na hanggang madaling araw, walang tulugan, nandun po rin ako sa Luneta, nakikiisa. Umulan, umaraw, nandun din po ako kasama ko ang mga kabataan. Nung pinakikinggan ko po yung awitin, Walk with Faith, ay yung Never Walk Alone, talagang naramdaman ko ang presensya ng Diyos. Kasi po, papaano niya ako dinala, kung papaano ko nakita ang liwanag patungo sa Katoliko. Kaya masasabi ko po, ang Katoliko ang tunay na daan, ang tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan niyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan. Hindi ako naging bingi sapagkat binuksan ko ang aking puso at natuto akong makinig. Lagi ako nakikinig kay Brother Mike sa mga pare, sa mga misa. Pilit kong binubuksan upang magkaroon ako ng pang-unawa at hindi ako maging mangmang. Kaya ako pinagmamalaki ko na ako'y isang Katoliko, mamamatay ako bilang Katoliko na may kaalaman at handa akong ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko. Amen. Yun lamang po ang aking masasabi. Maraming maraming pong salamat.